O kayong mga proponents kayo.
Oh.
Mga anak kayo ng pu.
Teka lang ah. Eh teka lang, baka naman yung mga proponents natin nakikinig.
Oh.
Eh mahilig naman kayo magpabida.
Oh, ito. Oh, eh, oo.
Oh, eto na.
Oh, ba't uunahin mo itong dolomite?
Eto ang panahon nyo para magpabida. Ha? Eh kasi nga, kailangan nga daw malaman kung yung pagbabaha dyan sa Ermita at sa Malate.
Ito, unahin nyo ito. Oil.
Okay, so yung pong House Resolution number 56 ay basically para imbestigahan yung pong Dolomite Beach Project po na ito. Una, yung pong necessity ba, kailangan ba talagang ginawa ito nung pong panahon na yon. Pangalawa, yung cost po nito. Tapos pangatlo, yung actual impact na po nito sa pagbabaha sa Metro Manila.
Magandang magandang araw Luzon, Visayas, Mindanao at sa lahat po ng mga manonood sa video na ito. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Nasabon po itong si Terry Ridon. Si Congressman Terry Ridon, nasabon po nitong si anong Ted Failon, mga kaibigan. Alam nyo, itong si Terry Ridon, mga kaibigan, tahol ng tahol na naman ngayon. Gusto na naman niyang paimbestigahan yung dolomite. Tama ba ako? Dolomite. Yung nasa Manila Bay, mga kaibigan. Alam nyo, dati, yung Manila Bay ay punong-puno po yan ng basura. Siguro, mas payapa yung pag-iisip nitong si Terry Ridon kapag napalitan yan ng basura. Kasama niya si Loren Legarda. Ay, nako po, ang mga congressman na to, senador na to, si Loren Legarda at saka si Terry Ridon, mga kaibigan. Walang kakwenta-kwentang mga mambabatas. Alam nyo dati, yung Manila Bay na yan, mga kaibigan, ay punong-puno ng basura. Ilang presidente ang dumaan, ilang presidente ang nakaupo, hindi po nagbago ang Manila Bay. Nang naging presidente, itong si Tatay Digong, mga kaibigan, ang ginawa po niya ay pinalinis yung Manila Bay at pagkatapos pinalagyan ng dolomite. Ayun, mga kaibigan, yan po yung katotohanan. Ngayon, mga kaibigan, hindi na po presidente si Tatay Digong ay gusto na namang paimbestigahan nitong si Terry Ridon, mga kaibigan, yung dolomite. Kasi ang dolomite daw ang dahilan kung bakit bumabaha sa Manila. Biruin nyo yan. <laughs> Eto, panoorin po natin.
Okay, so Yung pong House Resolution number 56 ay basically para imbestigahan yung pong Dolomite Beach Project po na ito. Una, yung pong necessity ba, kailangan ba talagang ginawa ito nung pong panahon na yon. Pangalawa, yung cost po nito. Tapos pangatlo, yung actual impact na po nito sa pagbabaha sa Metro Manila. Kasi binabanggit na mismo ng Metro Manila Development Authority na cause po ito ng flooding, no? Ito pong actual project na ito. Kasi nga, nagsara ng tatlong lagusan ng tubig nung pong kinasa noong 2020, ito pong proyekto pong ito. So basically, ang tanong natin dyan, bakit nyo ito ginawa? Ibig sabihin, ang pangako po ng Dolomite Project noon, kasama yun sa binanggit nila, it should prevent coastal flooding. Ang tanong natin ngayon, sabi niyo coastal flooding, pipigilan niyo, bakit naging sanhi bigla ng flooding po ito pong proyekto na ito?
Do you see na may accountability, liability ang DENR po dito?
Well, absolute accountability po ito. Kasi, una, the Dolomite Project was never in the NEDA master plan. Ibig sabihin, sumulpot po ito parang kabuti dito po sa DENR line item budget for the 2020 budget. So, merong dapat magpanagot bakit nakasali po itong proyekto na ito, 389 million pesos po, na pwede sana ginamit sa totoo lang para sa mga dagdag pong interventions sa paglilinis ng tubig like additional sewage treatment plants para po sa Manila Bay. Na imbis na, katulad na sinasabi po ng MMDA, naiimbudo sa singular sewage treatment plant sa kasalukuyan under the original design of the Dolomite Project. No? And pangalawa, sinasabi nila kasi this is in compliance with the Supreme Court continuing mandamus order. No? Pero we have to be very clear about the Supreme Court continuing mandamus order to rehabilitate Manila Bay. Ang sinasabi po ron, very specific, improve the water quality of Manila Bay. Ang tanong ho namin sa DENR noon, ang tanong namin sa DENR ngayon, yung po bang paglalatag ng Dolomite Beach dito po sa Manila Bay, meron ba yung ambag sa improvement ng water quality? Hindi ho ba yung improvement ng water quality ng Manila Bay, sewage treatment plant ho sana nadagdag pa at iba pang interventions katulad ng mangroves at iba pa, yung pong kailangan gawin na sana hong pinagamitan ng 389 million na pera ng bayan po na ito.
From now, bago magkaroon ng decision sa flood control scandal.
Kung bebunasin tayo.
Ah, mabuenas pa tayo noon? <laughs> Teka.
Kung papalarin tayo nun.
Mabuenas pa pala tayo ng 17 years.
Yes. Oo.
Hindi kaya next year?
Kasi ngayon, maaari ho nilang madaliin, di ba? Sabi nga po, maghahain ng kaso by December, hindi pa natin sure dyan kung sino-sino iyon. At
Kung kasama na ba malalaking isda doon?
opo, yung mga proponents na kung sino pa ang mga magnanakaw na malaki, sila pa mayabang. Hindi po ba? Hindi pa tayo sure dyan. Pero ngayon pa lang po, sinasabi na rin ng mga abogado, kung yun lang ICI recommendation na pagbabasihan, ay andali pong kumawala dito ng mga proponents. Kasi walang actual na bigayan. Eh, ang Sandiganbayan po, ang mga doktrina niyan, para bagang kinakailangan yung mga korap sa gobyerno may voucher na pipirmahan. <laughs> Received the kickback amounting to 600 million pesos.
<laughs>
Dapat ganun. Na pinipirmahan nimo at may testigo na pumipirma ka.
Oo. Na para bang may gagawa nun. Kasi kung ako tatanggap, ba't ko naman pipirmahan?
<laughs> Hindi po ba?
Oo, di ba?
Oo. Eh, sa desisyon nila at saka sila, depende siguro sa gising ng justice o depende po sa pakiusap ng abogado naglalakad, yung magiging panuntunan. Kasi usually po, ang sinasabi ng mga huwes, kapag masyadong detalyado at tugman-tugma yung mga testimonya ng testigo, sinasabi nila, mukhang kaduda-duda, baka rehearsed, di ba? Baka planado. Pero pag may pagkakaiba, sinasabi naman nila, ang dali lang, hindi kayo magkapareho ng kwento eh. Hindi mo sila maintindihan. Depende nga siguro sa kung sino nasasakdal. In this case po, doon sa pinakahuling acquittal, ang sinasabi po doon, eh magkaiba ang kwento nitong testigong ito sa testigong ito. Sabi niya, 3 beses nagbigay ng pera. Sabi nito, 2 beses lang. Oo. Oh, sabi nito, ganito. Oo.
Well,
Kasi nga po din, <laughs> una, ang tagal na po din ng kaso. Pangalawa, eh hindi talaga nagkatugma. Dahil daw doon, may doubt na kaagad. So, dismiss yung kaso.
Eh kasi nga dapat patunayan beyond reasonable doubt.
So, yung doubt na yan, mukhang may doubt tayo sa mga maestrado.
So, isang doubt lang. Ayun lang ang matindi doon.
Ha?
Kaya yung doubt na yan, tuloy may doubt ako ngayon kung may mapapanagot dito sa flood control scandal.
Anyway. Eh dito po mga kapatid na sinasabi, eh, may mga nagbigay ng pera, naghatid ng pera doon sa mga alias. Pero sinasabi po noong mga mismong umaamin na, oo, na nag-ipon ng pera na cash at naghatid, na inihatid ko yan, ito yung address, sometime in this year. So anong buwan kaya ito? Hindi masyado matandaan. Between this month, may duda na kaagad, di mo matandaan yung saktong petsa. Eh baka tanungin pa ni Justice, ano suot mo nung naghatid ka? Louis Vuitton o Prada?
Tapos pag namali ka ng sagot, may doubt na agad yun.
Oo, di ba si Justice, no?
Oo. Eh sa tagal nangyari nun, minsan mapapaisip ka na rin talaga kung kailan yun eh.
Oo, kailan nangyari?
Oo. So parang ang dating niyan naman,
O, sige, sige. Nung naghatid ka, ano ang suot na tsinelas nung caretaker?
Naku, ang hirap naman yata kung pati tsinelas kailangan alam ko. Pero alam mo sa nangyayari kasi ngayon, parang ang dating eh. Yung Sandigan Bayan eh. Sandigan nitong mga naaakusahan sa pandarambong.
O, hintayin natin.
Hindi sandigan nating mga mamamayan.
Hintayin natin. Ano ho, mga kapatid?
Wag naman sana ganoon. Sana naman dito sa mga susunod, umayo na sa atin.
Opo, pero ito ha, kapag po naglabas ng arrest warrant man ang Sandigan Bayan, kasi nga siguro may pressure sa kanilang tao, sigurado po may question kaagad dyan ha, sa arrest warrant na yan.
Oh.
Kung walang piyansa ang sasabihin dyan, agad tatakbo yan. Ha? Ng hukuman, questioning kaagad yan, malamang sa Supreme Court. Kung talaga bang may basihan yung arrest warrant at kung talaga bang walang piyansa. Eh alam mo naman sa atin, dito eh, ang mga makapangyarihan kapag nasa sakdal, talaga naman, ang mga kinukuhang mga abogado niyan ay pinakamamahal. Sa laki ng mga ninakaw nila, di ba?
Kaya nga ang napaparusahan lang dito yung maliliit ang ninakaw eh.
Sige.
Yung mga 80-80 mil lang ang ninakaw. Di ba?
Yung nagnakaw ng gatas ka mo. O sige.
Oh, yung pa isa.
O kayong mga proponents kayo.
Oh.
Mga anak kayo ng pu.
Teka lang ah. Eh teka lang, baka naman yung mga proponents natin nakikinig.
O.
Eh mahilig naman kayo magpabida.
Oh, ito. O, o, eh, oo.
Oh, eto na.
O, ba't uunahin mo itong dolomite?
Eto ang panahon nyo para magpabida. Ha? Eh kasi nga, kailangan nga daw malaman kung yung pagbabaha dyan sa Ermita at sa Malate.
O. Ito, unahin nyo ito. Oil.